Oh, ito na, ito na, oh. Mm, dali. Three days na po sila. Kailangan five days mabigyan natin sila ng singsing. Oh, mga pikit pa. Oh. Ayan. Magandang tanghali mga katamsat. Nandito na naman po tayo sa ating ano, sa ating loops. Ayan, kakalampagan na po yung ating mga ibon. Ayan po, panoorin nyo. Oh. Nangihingi na po sila ng pagkain. Oh. Oh, sandali ha. Ayan po yung aking mga alaga. Hmm. Buksan natin itong pintuan to. Ito mahiwagang pintuan. Oh, nakabang yung pusa. Abang po yung pusa, oh, you know. Oh. Oh. Oh, si Monique nakaabang kasi gusto niya humuli ng kalapate. Ah, di ba? Ano? Hihingi ng pagkain. Nasaan yung pagkain? Oh, pakainan. Ay, ikaw, grabe. Hmm. Hmm. Ano rin yung mga guys, mga katamsat. Oh, ito na, ito na, oh. Hmm, dali. Dali, sandali.
Oh, no, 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 no.
Ayaw buksan. Mabuksan, wait lang. Ayan na po, nabuksan na po natin. Sila na po yung nangunguna, oh. Nangunguna na po sila. Kumain. Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na, oh. Ayan, ayan. Gutom na gutom na sila. Tanghali na. Tingnan po itong isa na to, oh. Hmm. Panoorin nyo naman yung ating mga alaga na to. Ayan. Ay, wala nang tubig. Wait lang, wait lang. At ating, ano, ayan na po sila. Tumutuka-tuka na. Bibigyan natin pa sila uli dito. Ayan, oh. Ayan, okay na. Nabigyan na po natin sila, isa-isa. Wala tayo may upload. Upload po muna tayo. Ayan. Mahalaga po sa mga ibon yung meron silang inumin. Ayan, alisin natin ito. Ayan, lalagyan po natin sila ng inumin. Ito, wala na rin laman. Ayan. Aalisin kasi binabahay ng lamok. Ayan. May kitikiti na nga, oh. Hmm.
<laughs> Wala, sige, tuka lang muna kayo. Para mayroon tayong may i-update. Matagal tayo hindi nakapag-upload ng ano sa ating mga ibon. Pero marami pa rin naman sila. Alin yung mga bagong inakay ko. Ay, ito po. Yan, ito. Ito, ito yung bagong inakay. Ang grabe na kung tumuka, oh. Talaga nakikipag-inagawan. Tapos, at saka ito. Oh. Bali, tatlo sila. Ito yung nanay, si Grisel. Ito yung anak. Ang ganda ng anak niya, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Ang ganda ng anak niya, oh. Picture natin para may thumbnail tayo. Tapos, alam ko meron na anak. Ayan, ang laki na pala nila. Ito na sila. Ilang kayo? Nasaan yung isa? Ah, ito. Kailangan pala ano, mabigyan sila ng magandang, wow. Okay naman ang katawan. Wala pa tayong singsing nito. Three days na po sila. Kailangan five days mabigyan natin sila ng singsing. Oh, mga pikit pa. Oh. Ang gaganda nila. Oh. Ano natin para makakuha tayo ng thumbnail. Oh, di ba? Gumawa pa sila ng sariling pugaran kasi binubuksan ko itong bintana na to. Ito, ito. Para sila ay lumabas. Ayun, mga sanga na kaimito yung ano. Sanga ng kaimito yung kanilang um, ginawang pugad. Ayan po. Kasi hindi naman nila ginamit are. Kaya kukuha, hindi po nila ginamit yan. Ang nanay po niyan ay si Blue Bar at saka si Checkered. Ito. Saka isang Blue Bar. Ay, lalaki to. Ito, ito. Ano, gutom pa? Oh, payat. Kasi, nagpapakain, nagsusubo. Ano, laki ng pinayat ah. Ano po? Yan lang po yung aking update sa ating mga alagang ibon. Ito po yung pampalibangan ko lang. Hmm, maingay na po yung aso ng mga kapitbahay. Ang dami pong aso dyan, fourteen. Oh, ang galing niya. Oh. <laughs> Ano, nangihingi pa. Patlipatin natin sa palad. Oh. Oh, ang galing. Ayan, di ba? Hmm. Ganyan po sila kababae. Ito, ito naman isa, oh. Si Blue Bar naman, oh. Oh, ganyan po. <laughs> Nakakatuwa sila. Ayan, oh. Pamatanggal ng stress, no? Oh. Ano bang gusto? May tubig na. Ito yung tubig, oh. Oh, may tubig dito. Kulang pa. Kulang pa. Oh, gutom pa. Ang dami pang pagkain, oh. Oh, akala nila may bibigay ako. Kulang pa. Ganyan po yung mga ibon na mapa, paano magpaamo, no?
Mm. Ito, ito, oh. Oh. Oh, di ba? Nakakamiss na nakapatukain kayo sa palad, oh. Dito, oh. Ah, ano pa pala po yung isa. Pag mga inakay pa po, ganyan po. Hindi ko pa po pinarunda ito. Itong checkered na to, yan. Ang galing, eh. Yan, yung bumuka ang pakpak. Hindi ko pa pinaparunda yan. Ito po inakay. Pero ano na siya, oh. Naglubo na siya. Ayan. Ah, <laughs> talagang gustong-gusto pang kumain, oh. Mm, dito pa, oh. Oh, di ba? Ang gagaling po nila, no? Oh. <laughs> Oh, di ba? Yan ating mga alagang bird. Oh. Meron pa, meron pa. Kuha pa tayo. Pakainin natin sila, oh. Oh, isa-isa na silang kumakain. Ayun, oh. Kinakain sa palad, di ba? Hmm. Ah, mayroon tayong dalawang inakay. Ayun, thank you so much po sa inyong panonood. Bye-bye!